Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto 1. Proyekto, itapon mo. 2. Proyekto, wag na. 3. Proyekto, panatilihin ito. 4. Proyekto, gawin mo. IV. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Marcos Kapitulo 12 versikulo 31. Ang pangalawa ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Walang ibang utos na hihigit sa mga ito.
Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito.
Marcos Kapitulo 13 versikulo 11.
At pagka kayo'y dinala sa harap ng mga kapulungan, at kayo'y ibigay, ay huwag kayong mga balisa kung ano ang inyong sasabihin, datapwat ang ipagkaloob sa inyo sa oras na yaon, ay siya ninyong sabihin, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu Santo.
Kapag kayo'y dinakip na nila at iniharap sa paglilitis, huwag kayong mababahala tungkol sa sasabihin nyo. Sa oras na yon, sabihin niyo ang anumang ipagkaloob sa inyo, sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu Santo.
Marcos Kapitulo 13 versikulo 33. Kayo'y mangag-ingat, mangagpuyat at magsipanalangin, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon.
Mag-ingat kayo at maging handa sapagkat hindi niyo alam kung kailan ito mangyayari.
Marcos Kapitulo 13 versikulo 36. Baka kung biglang pumarito ay kayo'y mangaratnang nangatutulog.
Baka sa kanyang biglang pagdating ay maratnan kayong natutulog.
Marcos Kapitulo 13 versikulo 37. At ang sinasabi ko sa inyo ay sinasabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo.
Ang sinasabi ko sa inyo ay sinasabi ko sa lahat, maging handa kayo.
Marcos Kapitulo 16 versikulo 15. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanglibutan, at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal.
At sinabi ni Jesus sa kanila, humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita.
Lucas Kapitulo 5 versikulo 4. At pagtigil niya ng pagsasalita, ay sinabi niya kay Simon, pumaroon ka sa laot, at ihulog ninyo ang inyong mga lambat upang mamalakaya.
Pagkatapos niyang magsalita ay sinabi kay Simon, pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli.
Lucas Kapitulo 6 versikulo 27. Datapwat sinasabi ko sa inyong nangakikinig, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway, gawan ninyo ng mabuti ang nangapupuot sa inyo.
Ngunit sinasabi ko sa inyo, mga nakikinig, ibigin niyo ang inyong mga kaaway, gawan niyo ng mabuti ang mga napopoot sa inyo.
Lucas Kapitulo 6 versikulo 28. Pagpalain ninyo ang sa inyo'y sumusumpa at ipanalangin ninyo ang sa inyo'y lumalay.
Pagpalain niyo ang mga sumusumpa sa inyo, idalangin niyo ang mga umaapi sa inyo.
Lucas Kapitulo 6 versikulo 29. Sa sumampal sa iyo sa isang pisngi, iharap mo naman ang kabila, at ang sa iyo'y mag-alis ng iyong balabal, huwag mong itanggi pati ng iyong tanika.
Kapag sinampal ka sa isang pisngi, iharap mo rin ang kabila. Kapag inaagaw ang iyong balabal, ibigay mo pati ang iyong baro.